In moments like this, dun mo masasabi na worth it yung condo investments mo. So yan po ang mga sinabi nitong si ZacAlviz, isang sikat na content creator based in Australia. Meron po siyang mga negosyo dito sa Pilipinas, mga condominiums, mga Airbnb. Okay, at siya po ay binabash ngayon ng maraming mga netizens dahil sa kanyang mga insensitive comments tungkol po sa bagyo. Okay? Ako una, I don't want to judge him as a person. Mukha naman siyang mabait. Marami siyang mga nai-inspire, na ma-motivate do sa kanyang mga content at sa kanyang mga quotes. So okay naman ako on that part, okay? So pangit din naman na ginajudge natin yung pagkatao just because of something na nasabi. Okay? Na maaring hindi niya napag-isipan, na i-base mo lahat base lang sa isang quote lang. Pero maganda din na ano na ma-explain sa kanya kung why we find it insensitive. Kasi up to this time, hindi niya binubura, he is standing by what he said. Eh, baka hindi niya masyadong maintindihan bakit maraming nagagalit to sa kanyang post. Basically, kasi doon sa kanyang mga sinabi, it's a sort of subtle flex eh. Yun yung term na yon. Merong term na tinatawag nilang subtle flex na you disguise it as a motivational quote. Diba? Pero in a way, medyo fineflex mo na ako, marami akong condominium eh. Maano ko eh. Pero kumbaga, ang pangit siya na ginagawa sa panahon ng krisis, sa panahon ng sakuna. Siguro pag sa mga normal na araw, kasama yan sa social media. Merong tinatawag pa silang humble flex, di ba? Yung pa kunyari pero nagyayabang, o ito naman subtle flex. Hindi siya lantaran na pagyayabang, pero in a way parang ganun yung nangyayari. O yan ba yung kanyang intensyon na mag-subtle flex? Maaring hindi, pero ganun yung lumabas. Eh, ganun yung tingin ng mga tao. Okay, na ang dami na ngang binabaha, ang dami na ngang napeperwisyo ngayon, eh nakuha pa niya na medyo i-flex yung kanyang successful na negosyo ng mga condo. Okay, yun yung una. O pangalawa, yung kanyang parang nanglo-look down siya eh dun sa mga tao na o yan, dapat bumili kayo ng condo para hindi kayo binabaha. Parang ganun lumabas yung kanyang sinabi na pag hindi ka nakakondo, yan tuloy nababaha tuloy kayo. Kaya pagbutihan nyo para makabili kayo ng condo, hindi na kayo babahain. Maaring hindi ganun yung kanyang intensyon, pero ganun yung lumalabas. Okay? Kasi the thing is, yung mga binabaha sa Valenzuela, sa Caloocan, sa Fairview, maski dito sa Pasig, marami dyan, sila naman may-ari nung lote nila. That's worth million, mas mahal pa sa condo yung kanilang mga bahay. Mga house and lot yan eh.
Eh kaso binabaha pa rin. Ba't binabaha? Maaring sa mismanagement ng flood control sa gobyerno, maaring sa global warming, maaring sa dahil sa pagputol ng puno sa mga kabundukan natin. So maraming rason kung bakit binabaha. Hindi mo pwedeng sabihin na eh kasi mag-condo kasi kayo. The thing is, ano eh, kumbaga marami pa ring advantages yung may house and lot. And yun nga eh, kumbaga it doesn't mean na binabaha ka ay parang wala kang kakayahan to buy a condo. Yung mga marami dyan, kaya naman nilang bumili ng condo. Kung hindi sila bumili ng house and lot, magko-condo sila. Pero mas prefer nila yung sila yung may-ari ng sarili nilang bahay, sarili nilang lote, at mapapasa nila yung kanilang property hanggang sa anak, apo, hanggang sa kanilang kaapu-apuhan, di ba? So, ang pangit din na parang nalulook down sila in a way eh. Na sa totoo lang, eh, maraming forces at maraming may kasalanan kung bakit binabaha yung mga lugar nila. And isa na nga doon, syempre, corruption sa government na isang malaking part dyan sa mga baha-baha na yan. So yun yun. And pangatlo, yung kanyang pag-motivate sa tao na, o yan, binabaha ka. O dapat kasi pagbutihan mo, mas galingan mo pa para makabili ka ng condo. Parang ganun lumalabas, di ba? The thing is, yung kanyang yaman, yung kanyang kinikitang pera, yung kanyang fortune, bago niya nabili yung mga condo siguro dito, if I'm not mistaken, nakuha niya sa Australia. Eh, maganda yung trabaho niya sa Australia. I'm sure magaling siya kung ano man yung trabaho niya doon. O, ibig sabihin, yung opportunity para kumita ng ganung pera at makapagbili siya ng maraming condo dito sa Pilipinas came from Australia. Diba? Na parang you are talking down dun sa mga binabaha, dun sa mga ano dito, na pagbutihan niyo pa yung trabaho niyo, ganyan-ganyan. When yung sa kanya, nakita niya, kinita niya sa Australia na mas maraming opportunities, mas maganda yung kung ano mang ano doon, yung mga opportunities doon, 'di ba? So parang ang pangit lang din. Siyempre sa Pilipinas tayo, iba yung ano dito, mas mahirap dito, maraming mga balakid to success, mas konti yung opportunities, mas malaki yung mas maano yung korupsyon. Pero yun nga, that being said, medyo ano kasi, medyo insensitive kasi yung timing nung kanyang sinabi, and at the same time, hindi, it's a sort of subtle flex eh, kaya maraming nagagalit. Like I said, maaring hindi yun yung motivation niya, kaso it came out that way. So yun lang naman. I just wanted to point out lang bakit sa tingin ko ay Mali at hindi dapat, hindi tama yung kanyang mga nasabi pagdating po sa baha at sa pagbili ng condo. So yun lang. Sana po ligtas kayo lagi and mag-iingat lagi at hopefully po ay ano, hopefully things get better at sana magising naman yung ating <laughs> gobyerno na ayusin yung flood control at hindi gawing pagkakitaan lang ng mga kung sino-sino.